May hapon, mga iksoon ang Ibanghelyo karong adlawa sumpay sa kagahapon. Lisod tong gahapon, no? Oh. Pero mas klaro ning sa karon. Ingon ni Kristo, Pray for your enemies. Pero, sige daw, hangyo manin ni Kristo nato, sige daw mga iksoon, think about those people nga karon maglisod pa ka sa paghigugma. Think of those people nga naapakay kasuko. Membro sa pamilya, kauban sa trabaho, silingan, or someone in the past nga wala pa ka nakareconcile. Sige daw. Na. Once na-identify na, na nimo, kadtong tawhana or mga tawhana, pangutan-adayon imong kaugalingon ako ba silang naampo? Or taman lang tas pagdumot, pero wala di ay nato siya or sila dimension sa atong prayer kada adlaw. Kusog na ba taan so, mga isoon, balik ta atong at mga tawahan na uh, mas nakaila ka, nakaila po nimo, nga nakapasakit nimo. Have you prayed for him or her or them? Mga isoon, asa may mas lisod kanang dili pa kaandam sa pagpasaylo o imusang gidool di or diha sa imong prayer kada gabi eh, imong gimension iyang pangalan nga unta malamdagan iyang kasing-kasing og -kasing mga igsuon kung dili manggaling mabag o pa sa pagkakaron sa Dios ang imong gugma o imong pasaylo anang tawhana nga nakapasakit nimo not for now pero prayer is powerful Take note, never underestimate the power of prayer. Who knows, ang unahon sa Dios og ayon ni mo kanang imong gahi nga kasing, kasing Mga eksyon, pray for your enemies. Have you prayed for them? Or basen si Gilang takasuko? God bless.